Dear DJ Cory, kung ikaw ang papilion, pamilya mo ukon ang tawo nga palangga mo? Hi DJ Cory, itago ako sa ngalan nga Liz. Last 2017, may pasimple nga plot twist nga natabo sa life ko. May anticipated mass kami nga ginatenan kag didto nakita ko ang best friend ko. Nagkamustahanay kami, nagkupanay kag nag-chika sang kadali. Then, ginpakilala niya ako sa blockmate niya. Cute, tapos mabuot. Pero ang sa pinsar ko sadto, preno anay sa love life. Natak-an ako sa mga amo sini nga eksena. Ina bala may maabot nga tao sa life ko tapos gulpi lang madula. Ginpamangkot sang guy ang best friend ko kung anong name ko sa Facebook tapos kung pwede kuno ako ma-add. I don't know kung mabuot o kung may pagka <laughs> bigels man. Kay hambal ko sa friend ko, ayos lang. Pero wala ko anay gin-accept. Feeling gwapa ko eh. <laughs> Pakipot ang peg. Hasta nga si Bessie na mismong namangkot kung sano ko gid bala i-accept si Guy. Nagrason na lang ako nga hindi ko makita ang friend request niya. Basin natabunan na. Pa-famous lang ang Diyosa, di ba? Arte. Pero ang Jending gin-accept ko man. Then after a few days, nag-wave si Guy. Ang legendary nga start sa mga convo sa Facebook. Pero sa iya, wala siya nag-alibay nga napindot niya lang or what. Hindi man siya maka-explain kay wala man ako nag-wave back kag nag-reply sa hi niya. Pila ka weeks ang nagligad bago ko siya ginreplyan. Kag ang rason lang sa pag-reply ko, may ginapalike siya nga video nga part sang requirement sa course nila. Pero wala nagpadayon ang convo namon. Then 2018 came, nag-start na officially ang swimming class. Wala gid ko mag-expect nga kadungan sang block namon ang block nila sang best friend ko. Nakibot pa gani kami sang best friend ko pero mas nangibabaw ang kalipay tungod talagsa lang kami nagakitaay due to our busy schedule. May mga time man nga medyo ginasunlog kami sang best friend ko. Tawgon ni Bessie si Guy, tapos itudlo niya ako. Na mga amo sina bala, mga amo na kaitsusan sa pangabuhi. <laughs> Pero wala gihapon kay feeling pretty and pa-famous gihapon ako. Pero sa kalawig sang prosesyon, nahulog gihapon sa courtship. After namon magbonding sa isa ka event sa university namon.
Umpisa sadto, adlaw-adlaw na kami nga magka-chat halin sa aga hasta magabi. Playmate man kami sa Ross kag ML. Amo nang bonding namon nga duha. Talagsa lang man ako nga nagahatag sang time para maghampang because academics, baw acads, gid ya, is life para sa akon. Medyo mabudlay abi ang accountancy, gani focus gid dapat. Pero bisan adlaw-adlaw kami nag-istorya, never nangin distraction sa pag-eskwela ko siya. In fact, tungod sa iya wala ako nagatinamad sa pagtuon. Ang mindset ko kung may nagatambak nga paperworks, kinahanglan ko ini tapuson para karon tanan nga free time ko sa iya ko ihatag. Uy. Nangin manami ang epekto niya sa akon. Mas nangin mapisan ako and for the first time in my life, ang grades ko straight. Puro uno. Wow! Grabe naman yon. Ang talino, oh. Nalipay man ako sa iya kay bisan ara siya sa gwa, nagalagaw o kon nagabanding sang tropa niya, he has time para mag-communicate sa akon. Bisan pa ginahambalan ko siya nga karon lang kami maistoryahanay kay kahuluya sa mga tropa niya. Talagsa lang sila nag-updanay tapos nagatelepono pa siya. Hambal niya, wala daw sila reklamo basta siya. Kung ginahambal niya nga medyo lapit na siya malubat, nagapati man ako. Tungod, data gamit niya, kag dastig ang data maka-drain sang battery. Tapos ginasend niya ang screenshot nga kita ang battery level niya, then may I love you pa. May effort man siya katama, adlaw-adlaw niya ako ginadulong kag ginadulong sa school kag ginadulong papuli. One time gani may exam ako, wala siya klase, tapos medyo layo ang lugar niya sa akon. Ginakadtuan niya man ko gihapon para idulong. Bisan pa nga hindi ako maabtan sang dulom. Gusto niya nga safe gihapon ako nga makapauli. Pag-abot naman sa pagkaon, diri niya ako never ginpabayaan. I admit nga palakaon ako kag chubby. <laughs> Pero syempre shy ako. Hindi ko gusto nga ako lang permi ang ginalibre. Gani kung kaisa nagakaon na ako bago kami magkitaay. And here's the funny thing. Kilala siya nga kuripot kag buraot kag hindi amo na ka gentleman. Gani kung may makakita sa amon nga tropa niya nga bongga siya maggastos kung magkaon kami. Tapos siya pa nagabitbit sa mga gamit ko, ginatripan siya. I know, nga swerte gid ako sa iya. Gani nagbawi ako. Gin-surprise ko siya sang birthday niya with the help of our friends. Wala niya mahalata bisan super obvious na tungod wala pa gid kuno may nag-surprise sa iya ever. That day, I gathered all my strength to say to him the words that I never told anyone verbally.
I love you." Samtang ginalantaw ko ang mga video kag mga pictures nga nakuha sadto, nakita ko kung ano kami kasadya. I never knew I can smile like that. Kalain sang happiness nga makita ko sa kaugalingon ko, sa itsura ko. His love made me feel that someone like me can still be happy despite all my previous heartbreaks. He made me feel that I deserve to be loved. I always tell him that I'm scared of being happy because I know that in return, something sad or tragic will happen. But he assured me that there's no need to be afraid. He gave me a reason to be happy and forget about all the negativities in life. Loving him was never hard. That's why he became my first boyfriend, and he deserves it. We were so happy, and we even graduated together. Until one day, my world fell apart. Our love story reached its climax. Many people are rooting for us, but there are also some who were against it, or who were against it. Most especially my family. I love him, but I had no other choice. Hambal gani nila, blood is thicker than water. Gani, I chose my family over him. Ginpili ko ang akon pamilya, kag indi ang tawo nga palangga ko. Bal-an ko man nga mangin against ang family ko from the start, pero ginpilit ko sa gihapon. Gani bal-an ko nga sala ko ini. I was so selfish. I was trying to keep both my lover and my family, but I almost ended up losing both. I had no strength nor courage to face him. That's why I sent a letter saying that I don't love him anymore and I want to break up with him. Ever since that day, I felt like I was lifeless. I smile when I'm with my family, but whenever I'm alone, I usually cry silently. Siya ang una nga nagasulod sa pinsar ko pagbugtaw ko, kag bag-o ako matulog.
Sobra ka bug-at sa balatyagon. Mabudlay pero ginatry ko nga kayanon. Bal-an ko nga matalaw ako, gani I need to set him free. Hindi niya deserve ang pareho ko lang. Someone like me who can't even dare to be brave and fight for him. A few months passed, I received a letter. First word pa lang naghibi na ko. Ginpamangkot niya ako kung ngaa kadali sa akon mag-give up sa amon. Kag ako mismo hindi kabalo kung paano sabton ang pamangkot niya. At the end of the letter, at the end of his letter, he said that he loved me and he's setting me free. That day, I cried my eyes out. For now, ibuhos ko anay atensyon ko para sa ika-maayos ang future ko, kag para makabulig anay sa pamilya ko. Sa subong abi, wala na ko pwede mahimo kundi sundon ang gusto sang family ko. Ginapalayo ko man ang kaugalingon ko sa tanan, pati sa friends ko. Pero someday, kung okay na ang tanan, kung pwede pa, mabalik ako. Tungod balaan ko sa kaugalingon ko, siya na. Gusto ko siya na. I can't imagine my life without him. I mean, I can't imagine my life with someone else. I don't have the right to say this, but I really love him. I regret letting this tragic thing happen, but I never regretted loving him. I hope and pray that he will always be safe and be able to achieve his dreams. Tani mangin malipayon siya. Liwat. Bisan wala na ako. Every night, nagatamwa ako sa bintana like what I used to do when we were having a phone call. Pero sa subong, sa kada tamwa ko sa bintana kung gab-i, daw lain na ang itsura sa gwa. Daw puro kadulom na lang ang makita ko. Kung kaisa, ginadumdom ko kung anong ginaistoryahan namon nga duha, kung ano plano namon sa mangin balay namon, kung ano nga design, kung diin ipatindog, kag kung ano kadako. Ginaistoryahan man namon kung makuha kami ka bulig or hindi. May mga plano na kami sa pangabuhi. We were looking forward to a future together. Every time nagalantaw ako sang MMK, madumduman ko man siya.
May isa ka episode abi didto about sa gay kag lesbian nga nagdayunay. Nalantaw namon parehas sa to. Ginjoke ko siya sadto nga hindi ako straight nga babae. Tapos nag-joke man siya, hambal niya, sige na lang gani, kay agi, magi na lang ko. <laughs> Para kita man gyapon. Madumduman ko man kung paano ko siya gina-prank sang una. April Fools man o kung hindi. Tapos mabalos man siya. Paimunon niya ko tapos maaway kami. <laughs> Pero mangin okay naman after. It's really hard to forget someone who gave you so much to remember. Pero ang memories nga ato, happy ako kung madumduman ko permi. Tungod amo ato ang nagapa-smile sa akon from time to time. Bisan wala na kami, ginahimo ko man gihapon ang mga bagay nga nag-remind sa akon sa iya. As if okay pa ang tanan. Ginakanta ko man gihapon ang favorite song namon. Tanan nga mga ginakanta niya sa akon sa phone call kag voice message, ginapamatian ko man sa gihapon. Imagining that he's the one who's singing it for me. I will treasure these memories. Hindi ko gid ni malipatan. I will never forget the happiness I felt because of him. To my man, for the nth time, I am sorry. Tani mapatawad mo ako for hurting you. Like what I've said in my letter, tani mangin friends man ta gihapon. Maghalong ka pirmi, kag ihag mo na lang ako sa mga puppies naton nga siguro dalagko na subong. Miss ko naman sila pero mas na-miss ta ka. I love you so much. I still do. Hasta diri na lang ako, DJ Cory. Love, Liz.